So hello guys, so tagal-tagal na rin hindi ako nakapag-content. Bukod nga busy ako guys. So update ko kayo dito sa aking bagong tanim na sitaw. So ito guys. So ito yung mga bagong tanim ko na sitaw. So gusto ko dagdagan pa ng dalawang linya doon. Kasi ito ay nasa 6 na linya. So meron akong mga tanim pala dito na okra. Andun sa doon na side. Bunga na. So ayun. So marami ng damo. So hindi ko na masyado naalagaan dito kasi nga dun sa kabilang area, dun ako nagpo-focus. So may mga bunga na pala dito. Ayan. So itong okra ko guys is around nasa 5 lata ito lahat. So gusto ko siyang i-restore. So itong mga damo, tatabasin ko to. Tapos aabunuhan. Tapos i-sprayhan. So sayang din kasi malaki yung gastos ko dito sa okra kasi mahal yung seeds ng okra. Ayan, may bunga na pala dito. May bunga na siya.
So ang isang lata ng okra is around nasa 240. So itong lahat is nasa limang lata. So sayang naman kasi malaki yung gastos na ano ko dito. Kaya gusto ko siyang i-restore. So bumunot, tatabasin ko yung mga damo tapos abunuhan, tapos i-sprayhan ng foliar at insecticide. Kasi nagbunga na siya eh. Ayan o, yung mga bunga. Kasi di ko lang naalagaan dito. So yan lang muna guys sa update dito sa aking okrahan.